Largo ra ni, <laughs> wala ni edit-edit na. Na mga boss, mga kaibigan, nangita ko kuan dire, no. Nangita ko kahoy nga bunot-bunot, no, para ikuan sa manggit. Naguba mo gud among gate ba. So kuha ta kog kawayan, wa po kita kawayan nga sakto nga kaguwangon, no? Puro sa batan-on pa. Dito ko sa ubos nangita na, pero dili pa sila hamtong, dili pa sila kuan, magulang, no. Pinutol na yun sila pero dili na sila, no, dili na sila gulang. Giputol sila kay natunong sila sa kuan, sa linya sa kuryente. Ana. Pangita kog bunot-bunot, no, kay arang-arang to bunot-bunot kay bisag dugay lig-on to. Parehas ra siya sa nagkuan porma ang kanang pamanit niya. Kagaya lang din ng kay Mito pero medyo ano yun, medyo may pagkaitim. Ito naman yung baganga. Ano daw to na kahoy, eh? Parang rare daw. Rare na kahoy tapos mahal daw tong kahoy na to, mahalaga. So lahat naman ng kahoy mahalaga eh. Dito tingnan natin, tinatapakan natin. Yan. Yun yung may maliit, kay Mito din yun eh. Buti sana kung ano yun. <laughs> Bunot-bunot, no. Para hindi ano, para hindi sayang yung biyahe ko rito. Yun, may tubog pa, may tibig pa. Agay, agay. Huwag tayong pumasok dun sa ano, may butas, wala tayong kasama. Yan pala yung akasya, oh. Yan, laking akasya. Papunta doon, haba na nabuwal. Ayan, oh. Yan yung dulo. Basta ko naghahanap ng ano, wala akong mahanap. <laughs> Wala akong mahanap na bunot-bunot, no? Baka magka-uwi ako ng maaga nito. Ay. Na talaga wala akong mahanap eh. Sino kayong pumutol nito? Ako siguro, no? Nakalimutan ko lang.
Parang ako yung pumutol niyan ah. Ay hindi, nabuwal pala yan. So, walang bunot-bunot. Ah. Ito pala. Ito. Ganito yung dahon niya eh. Yung bunot-bunot ganito. Hindi. Hindi ito yun. Ganito yung dahon. Ganyan. Parang kamukha niya yung dahon. Eh, baba na ako. Maraming ano dito. Maraming <laughs> mananap dito. Maraming mananap dito guys. Baba na ako, baba na ako. Ako'y bababa na. Ito pala, yan. Yan yung binidyo ko kanina. No? Ito pala yung hinahanap ko, bunot-bunot. Ayan. Ano na siya, maliit pa. Ito. Ito, ayan. Ay, bunot-bunot. <laughs> Bunot-bunot pala talaga yung naano ko. Nakita ko kanina. Pero ayan, no, maliit siya. Maliit lang yung ano niya, yung lapad niya. Wala na akong nakitang iba. Yan. Ito pala yan, kaya pala parehas ng dahon eh. So, bunot-bunot pala talaga. Ayun din, no. Ayun. Ayun, may bunot-bunot din. Pero ano, maliit lang din siya. Ayan, ayan, oh. Yan. Tabi ng mahogany. Yan. Ito. Ito, yan, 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 yan. Yan. Yan kahoy na yan, bunot-bunot din yan. Kaso hindi naman ano, hindi naman matuwid. Uy, may kahuyin ko na lang to. Itong may patay na kahoy, oh. Para may madala naman ako. So hindi ko pala siguro maayos yung ano namin, yung gate. Kasi ang kailangan ko lang talaga bunot-bunot. Doon wala na eh. Meron doon hindi naman bunot-bunot. Kagaya lang din ng dahon pero hindi naman yan bunot-bunot.
Ay guys. Ito, baba na ako. Ay, kunin ko na lang muna yan. Yung patay na kahoy na yan. Panggatong din yan eh. Tapos wala akong makitang bunot-bunot. Okay, so yan guys, bababa na ako, no? Para makauwi na rin ako. Kasi mag-ano pa ako eh, magtatanim pa ako doon. Okay, ayan. Thank you.